Ganda. Basta mami ha. Luluto si Mrs. mga ka-Jedi. Lulutuin mo mami.
Managers.
Manager's choice again. Ito na mga ka-Jedi. Ganda mga ka-Jedi oh. At welcome back sa bagong episode ni Jedi Cycle. Samahan nyo kami sa isang gabi ng camping kasama ang pamilya sa paborito kong lugar, ang Abraham Lake. Dito sa gitna ng kalikasan, magre-relax tayo. Mag-e-enjoy sa malamig na simoy ng hangin. At syempre, susulitin ang ganda ng tanawin. Kaya tara, simulan na natin ang adventure. Yun, magandang magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi and welcome or welcome back sa aking channel. Yan. So first time namin mag-overnight mga ka-Jedi, no? Pupunta kami sa may Abraham Lake pero baka hindi na frozen yung Abraham Lake. Mag-overnight lang kami para matulog dito sa RV, tsaka na-miss na namin yung ano mga ka-Jedi, ano yun? Rocky Mountain. So samahan nyo kami mga ka-Jedi, ha? Maiksing intro lang to kasi palubog na yung araw doon. <laughs> Mahirap mag-drive pagkagabi and winter pa ngayon. Kaya tapos mga 4 na oras yung drive mga ka-Jedi. Kaya ayun, samahan nyo kami mga ka-Jedi, mag-drive na ako. Sa oras na to, ako muna yung bumaba mga ka-Jedi para i-check kung safe ba yung dadaanan papunta dun sa may campsite. Ano kaya kalalim yan? Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa may spot dito sa Abraham Lake after mga almost 4 hours mga ka-Jedi. And ito, sobrang dilim. Wala pang makita ngayon mga ka-Jedi.
Ayusin ko lang to. Patayin ko na pala to. Yan. Tapos meron bonfire dito. May isang nagka-camping din mga ka-Jedi. Bukas pa namin makikita. Pero mukhang pamilya eh. Naririnig ko pa yung kwentuhan nila mga ka-Jedi. Yan, ito yung aming tiny house on wheels mga ka-Jedi. Binuksan ko lang yung ilaw dito para may liwanag habang nagta-transfer kami. Sa lumilipat yung mga bata papunta rito. Yan, sobrang dilim. Chinek ko muna alcohol.
Daddy, pasabay.
Okay. Chinek ko muna kung safe ba dito kasi nagtunaw na yung snow mga ka-Jedi, pero hindi maputik eh. Oh. Hindi maputik mga ka-Jedi, pero may mga pothole dun, may mga butas. Kinaya naman ng ating RV mga ka-Jedi, no? Alcohol. Yun. Mag-ready na tayo ng pagkain kasi ano oras na? Hindi pa tayo nagdi-dinner. Alas 9 na mga ka-Jedi. Ayan. Pasok lang tayo dun sa ating tiny house. At kailangan patayin itong ilaw na to para makapagtipid tayo sa may battery mga ka-Jedi, no?
Later.
Saan sleeper natin, mami? Ah, mami, ah. Yan. Gulo pa mga ka-Jedi, no?
Hi, hi. Coffee.
Naka-on na yung heater, mami?
Oh, Coffee's such a good girl.
Okay.
Coffee.
Ready na kami pagkain mga ka-Jedi, ha?
Sit, sit. Here.
Yun mga ka-Jedi, naglalagay lang tayo ng string light dito sa may bunk bed mga ka-Jedi, no? Para meron silang ilaw na cute. Ayan.
Come on.
Kabitan ko lang ng battery mga ka-Jedi para hindi nila kailangan tong malakas na ilaw. Yan, ganyan lang mga ka-Jedi. Tapusin ko lang. Gawa mo dyan, mami, luto ka?
Yeah.
Ano yan, longganisa?
And Coffee's being a good girl.
Oh, you're good girl?
Ano ang tawag doon sa ano, yung order ng Manager's Choice?
Managers. <laughs> Gutom na ang mga tao. Oh.
Grabe ko.
Oh my God, you did not recognize me again?
Stranger coffee, come on. Stranger.
Take off shoes me. Yun, mga ka-Jedi, oras na para kumain. Kinakain mo kami. Bread with longganisa.
Manager's Choice.
<laughs> Naiwan namin yung kanin sa bahay mga ka-Jedi. Nagsaing ako eh. Tapos di pala namin nadala mga ka-Jedi. Kaya ito yung baon namin, longganisa. Saka bread. Ito na muna yung dinner namin mga ka-Jedi. Bukas na lang magsasaing uli.
Manager's Choice.
Kain tayo mga ka-Jedi. You eat your dog food. Not this one. Okay? <laughs> Enough na yan. Sira tiyan mo eh. Yun mga ka-Jedi, oras na para matulog. Yung bunso ko tatabi raw sa amin eh. Takot pa mag-isa doon mga ka-Jedi. Good night muna mga ka-Jedi ha.
May mga taong kaligayahan ay pera. May mga tao namang kontento na basta't kasama ang pamilya. Ngunit may isang kaligayahan na hindi nabibili at nasusukat. Yun ang kapayapaan sa kalikasan. Yun, good morning mga ka-Jedi. Ano oras na? 7:36 mga ka-Jedi. Oops, nahulog yung ilaw ko. Kaya mga ka-Jedi, kita na yung mountains. Oh. Ganda oh. Tapos dito sa kabila. Ayan. Golden, ano na. Golden hours na mga ka-Jedi. Ay, kape lang tayo mga ka-Jedi, no? Gawa tayo ng kape.
This one? It's just the one you brought.
Baby cows. Coffee bear. Oh, you're drinking the water? Nice.
Yeah, I can't stay in longer. The GoPro looks like it's shaking for some reason.
Coffee diarrhea.
Coffee? Coffee tayo po.
Kopi? How's the baby? How's the little baby? <laughs> Kaya na tayo, mami. Kape lang muna tayo mga ka-Jedi. Na tapos mamaya labas tayo para mamasyal sa labas. Natutunaw na yung lake mga ka-Jedi. Nakita ko dun sa may drone. Medyo tunaw na siya. Hindi na pwede tumapak dun sa may lake. So wala na tayong makikita ang ice bubbles. Pero at least nandito tayo sa may mga Rocky Mountain mga ka-Jedi, no? Enjoyin lang natin yung nature. Si ate dalaga na oh. Yung bunso namin dapat dito siya sa double deck eh.
<laughs> Pagpatay
Lumipat mga ka-Jedi.
ng ilaw.
Pagkamatay ng ilaw, lumipat sa amin, tumabi eh. Itong dalaga ko brave to eh. Tutulog mag-isa mga ka-Jedi. Ito, mas masahol pa sa baby to eh, oh. Hmm? Kala mo sanggol, kala mo sanggol. Sanggol ka? Hmm? Yun mga ka-Jedi, labas tayo. Sarap itong kape ko. Silipin na natin yung labas. Kagabi sobrang dilim dun mga ka-Jedi, di ba?
Ooga booga.
Ngayon nagpakita na yung ganda. Basta ako mami ha.
Mm.
Luluto si Mrs. mga ka-Jedi. Lulutuin mo mami.
Managers.
Ano the choice again? Ito na mga ka-Jedi. Ganda mga ka-Jedi, oh. Kagabi lumabas ako dito, sobrang tigas yung cup ko. Sobrang dilim pa mga ka-Jedi. Sa lapag na lang yan. Kopi, sama ka? Diyan ka muna. Kainin ka ng wolf dito. Yan, oh. Oh, kagabi ang dilim dito mga ka-Jedi, di ba? Nung sa labas kami. Pero ngayon, ang ganda na, oh. Sarap na maglakad-lakad. Kaya lang, yung Abraham Lake, wala na. Hindi na namin inabutan yung ice bubbles mga ka-Jedi. Dahil sa global warming, madaling matunaw yung lake mga ka-Jedi. Nakaraan, nasa minus 20, minus 30. Tapos dalawang linggo, isang linggong drop lang. Nag-ano agad yung lake eh. Nagtunaw agad. Pero okay lang yan. Enjoy na lang natin dito. Mag-relax lang tayo mga ka-Jedi, no? Yeah, kape-kape muna tayo. Tapos may lakad-lakad. Lakad natin yung aso. Ayan, oh. Lakas mag-yosi nung gumamit dito nakaraan, no? Ang bayad sa campsite na to mga ka-Jedi is $30 mga ka-Jedi, isang taon. So bawat adult dapat merong camping pass. Binibili yun online. Mga minor, libre lang mga ka-Jedi. Ayan. Kape lang tayo. Hindi pa rin ubos yung kape ko eh. Ang init kasi hindi ko mainom.
Yun, baba lang tayo dito sa may lake mga ka-Jedi, no. Ay, ang kailan lang nagbangka kami nila Inags dito. Dito namin binaba yung bangka na, yung kayak namin mga ka-Jedi. Tapos banda doon, tumalon kami sa may, doon sa kabila. Tumalon kami doon sa may cliff mga ka-Jedi. Sa maglakad pag umaga, parang probinsya mga ka-Jedi. Mamiss tuloy yung probinsya. May probinsya eh. Ay. Puro bato rito mga ka-Jedi. Oh. Itong Abraham Lake is, nabanggit ko na dati, di ba? Man-made dam mga ka-Jedi. Pero ang ganda ng tubig nito. Kulay asul na green. Paiba-iba minsan mga ka-Jedi. Pag minsan malakas yung alon. Ganda ng view doon, no? Mamaya, lakad natin yung mga bata. Nag-aantay pa ng almusal mga ka-Jedi. Ngayon tayo lang muna maglakad. Doon mga ka-Jedi. Ito, may yellow pa rito mga ka-Jedi. Hindi tayo pwede tumapak dyan. Baka madulas tayo. Dumiretso tayo dun sa may lake na tunaw na mga ka-Jedi. Umilalim tayo. Dito na lang tayo mga ka-Jedi. Yeah. Tigas pa. Ay, tahimik dito mga ka-Jedi. Oh. Delikado na bumaba. Baka dumulas ka, dumiretso ka dun sa lake. Hindi ka na makaakyat mga ka-Jedi. Katuloy tayo. Silip lang natin yung view. Hindi siya safe eh. Kaya hanggang dito lang tayo mga ka-Jedi. Yun, shoutout nga pala muna sa aking pamangkin mga ka-Jedi, kay Neil, no? Kasi nakaraan mga ka-Jedi, kung napansin nyo, hindi ako nagba-vlog. 3 linggo yata. Medyo naglaylo na. Humingi ako ng sign kung ano bang vlog dapat kong gawin eh. Tapos last week, tumawag yung pinsan ko, taga Sherwood, taga dito sa Canada. Sabi yung pamangkin daw niya, may kwento. Yung kaklase raw niya, nag-YouTube. Tapos pinakita raw sa kanya kung sino yung pinapanood, sabi daw sa pamangkin ko.
Sabi, look at this guy, it's so cool. He's doing adventure. Pagtingin daw ng pamangkin ko, ako Jedi Cycle and Adventure. Tuwa naman ako mga ka-Jedi. <laughs> Tapos pinagyabang na ng pamangkin ko. Uncle ko yan eh. <laughs> Tapos ayun yung nakita kong sign mga ka-Jedi. Kaya siguro magbabawas ako sa mga vlog about sa sarili ko. Gagawin natin mga nature vlog, travel vlog, nakasilaw yung araw. Kasi doon tayo magaling mga ka-Jedi. Pag nagmamadali ako mga ka-Jedi, nagagawa ko yung mga vlog na para makagawa lang ba ng content. Para lang ba may maitapon akong content, pero hindi galing sa aking puso mga ka-Jedi, no? Pero ngayon is gagawa tayo ng vlog na galing sa puso natin. Yung nagsisikapan nating i-edit, yung gusto kong ginagawa, yung mga cinematic, magpapalipad ng drone, tapos puro nature, travel vlog, tapos travel. Depende kung saan travel, pwede sa city, baka sa susunod dyan sa BGC. Yung mga gusto kong ini-edit mga ka-Jedi. Nilalagyan ko ng music para pampakalma ba sa mga nanonood. Kasi nakaraan iniisip ko, ano ba talagang dapat kong gawin? Tinigil ko yung pressure sa sarili ko na ano eh, na ano ba yun, wala nanonood. Sundan ko kaya na sundan, gawa na lang ako ng gawa ng content. Tapos pag gumagawa naman ako content na gano'n, yung tipong binabato ko na lang, hindi ko rin pinapanood mga ka-Jedi kasi alam ko ano, hindi ako yun eh. Hindi ba ayun yung puwerta ko. Ang gusto ko talaga ito, yung mga ganito mga ka-Jedi, kalmado lang ba. Kaya ayan, simula ngayon is uumpisa na natin yung mga gantong vlog lang mga ka-Jedi. Kahit mga nature lang sa Edmonton. Titigilan na natin yung mga vlog about sa sarili ko, o mga daily ko. Hindi para sa akin yung mga ka-Jedi. Para sa ibang vlogger ba yun. And alam ko sa ganito ko mas ano eh, mas magaling ba sa mga gantong vlog. Tsaka ito yung galing sa puso ko. Yun, kaya pag ang mga gantong vlog ko, pinapanood ko ito mga ka-Jedi. Pero yung mga iba kong vlog, hindi ko rin pinapanood mga ka-Jedi. <laughs> Kasi yung ibang vlog ko, para lang ba magka-content ako? Para lang ba, kunwari may maganda akong vlog, para lang ba may masundan akong vlog. Ngayon is, gagawa tayo ng quality vlog mga ka-Jedi. Yung pwedeng panoorin ng pamilya. Ay, balik na tayo sa trailer. Sarap yan, mami. Noodles ah.
Daddy,
Manager special.
What's the puppy?
Happy?
Right, coffee?
Coffee?
Manager special coffee.
Yun, kain ulit tayo mga ka-Jedi. Noodles with, ito mami, egg. Tsaka spam. Sarap.
Carrots. Saka gulay.
Ganda talaga ng view rito mga ka-Jedi. Oh. Ay, isang gabi lang kami rito mga ka-Jedi. Uwi na rin kami. Maya-maya mga 4 PM, bibiyahe na ako mga ka-Jedi kasi nga yung parking ng aming RV hanggang 10 PM lang mga ka-Jedi, no? Kaya kailangan umuwi agad kami para hindi ma-close yung RV. Pwede naman i-park ko ito sa kalsada, pero bukas may pasok kasi ko. Tapos may birthday party nga attendan yung bunso ko. Kaya kailangan umuwi talaga agad kami. Sabi ko, pero kung hindi natin ng birthday, bukas kami uwi mga ka-Jedi. Kaya lang attend ng birthday. Siyempre, priority pa rin natin yung socialization nila mga ka-Jedi. Basta nung hangin mga ka-Jedi. Dito kami nag-camping nila Inags nung bago kami magkayak. Dito. Yan. Naiwan ko yung Caterpillar kong flashlight dyan mga ka-Jedi. Sayang, tagal pa naman na nun. Siguro, ano na yun, 8 years na yung Caterpillar kong flashlight na yun. So, iwan ko dyan, wala na. Sayang, lakas ng hangin, lamig. Ito mga ka-Jedi, meron ditong campsite, pwede kang pumesto. Kahit saan dito, pwede ka pumesto mga ka-Jedi. Saan mo trip? Dito sa may malapit sa may bangin. Yan, dyan. Punta tayo. Pwede ka rin pumesto dyan mga ka-Jedi. Doon kami nakapwesto mga ka-Jedi. Dito, pwede naman mag-off-road lang. Kaya lang hindi pang off-road yung RV ko mga ka-Jedi. Yung truck pwede naman. Pero dito talaga pinakamagandang pwesto mga ka-Jedi sa tabi. Ayan yung mga namamasyal na doon. No? Yan, dito talaga maganda pumesto. Sa tabi ng bangin. Dito may nag-campfire din. Dito. Yan, kahit saan. Minsan pwede rin kayo mag-group camping dito mga ka-Jedi. So dito, yung iba dito pumipwesto para maganda yung view nila. Kaya lang, lakas ng hangin dito minsan, kaya yung tent. Pangit mag-camping dito ng tent. Maganda dun sa may mga puno dun mga ka-Jedi. Dito, mahangin dito minsan mga ka-Jedi. Maririnig mo yung ihip ng hangin. Yan, dito. Ayan, may pumesto rin dito. Maganda rin dito. So, pagka magka-camping kayo mga ka-Jedi, no, kagaya nito. Saka kahit anong camping mga ka-Jedi, tent o ano man, dapat mas marami yung pagtunganga mga ka-Jedi para ma-appreciate nyo yung nature. Hindi yung mga bonggay ba yung lulutuin nyo. Mas maganda yung iinitin nyo na lang mga ka-Jedi. Kaya mga gano'n, kagaya nun. Yung breakfast namin. Tapos may nakaready rin kami chicken na luto na. Yan, hindi yung maghihiwa-hiwa ka pa ng marami, magpre-prepare ka.
Kasi medyo ano yun eh, mas nakaka-stress yung ganun mga ka-Jedi pag nagka-camping. Although maganda panoorin, lalo na sa vlog maganda panoorin yung pag pinakita yung pagluluto. Pero pag magka-camping kayo, dapat mas marami pagtunganga nyo mga ka-Jedi. Kagaya nito, upo lang kayo, tingin lang kayo sa ganyan. Yan. Sa kaka-enjoy pa. Mahirap pag marami activity. Maganda pag nagka-camping, pahinga ka talaga mga ka-Jedi. Payapa. Ayan. Si Mrs. naglalaro ng Mobile Legends. Lalabas dapat kami, pababa doon. Ang lakas ng hangin mga ka-Jedi. <laughs> Kaya nag-aantay kaming humina ba yung hangin. Kaya napataob niya upuan namin. Eh, mami, talo na kayo? Oh, Mobile Legend. Ang gusto ko magkape pa. Ikaw, coffee.
Where are Did you know I saw you?
Coffee ka? Mag-coffee ka? Ha? So, want coffee?
Did you know I saw you? Did you know I saw you?
Yung dalawa ay naghaharutan lang mga ka-Jedi.
Did I know I saw you? Did you know I saw you?
Coffee! Yun mga ka-Jedi. Dito na tayo. Magne-nature walk na tayo mga ka-Jedi. Malakas pa rin yung hangin. Coffee, sige, kainin ka ng bear dyan. Come here, Jacob. It's okay.
What are you doing?
She's smelling the pee of other dog. <laughs> Ay, pumunta ni Coffee rito. Wala naman ibang tao eh. Kaya okay lang yan.
Coffee! Coffee!
Coffee! Come, coffee! Coffee, oh! Come! Come, coffee!
May naamoy na naman yan dyan.
Coffee!
Yung pupo niya. Coffee! Oh! Come!
Hangin lang. Lamig pa. Sa bagay, nagyayelo pa yung lake eh. Let's make some stone tower. Right? Up, up. Coffee, coffee, mahulugan. Coffee, get out there.
Coffee!
Coffee, get out there.
Coffee!
<laughs> Oh my God, that's heavy. <laughs> Ika.
What?
Eh.
Coffee!
Coffee ah.
Coffee!
Grabe lakas ng hangin mga ka-Jedi. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. Yan. Lakas ng hangin. Ah.
Coffee going up.
Where's Coffee? Oh my God. I think she's checking mommy. She's looking at mommy. Yun, nakita na kami mga ka-Jedi yung panganay ko. Gusto pa mag-build ng stone tower doon. Ito, nilalamig na rin yung kamay niya. Malamig pa rin mga ka-Jedi. Ikaw, nilalamig ka na rin? Ha? <laughs> Cute ni Coffee. Cute cute yan eh. Let's go na.
Lunch na mga ka-Jedi.
<laughs> Yun, lunch na mga ka-Jedi. Pangit ang buhok ko, mami. <laughs> Kain ulit tayo mga ka-Jedi. And chicken. And rice.
Yun mga ka-Jedi. So uwi na kami mga ka-Jedi. And hindi na ako nagpaabot na alas 4 dito. Dapat alas 4 eh. Kaya lang baka tumambay pa kami dito sa may Nordegg mga ka-Jedi, no? And dapat hindi kami abutan ng gabi. Ang hirap mag-drive pagkagabi. Kaya agahan ko na yung alis. Paalam na muna tayo dito sa may bundok. Tsaka sa may Abraham Lake. Baka matagal ulit bago tayo makapasyal dito mga ka-Jedi, ano? Baka puro malapit na lang yung piliin kong camping muna. Eto, gusto ko kasi dito matagal talaga eh. Mga isang linggo ba? O kaya 3 araw man lang. Pag ganito hindi sulit mga ka-Jedi. Pero okay naman. Nakapag-relax tsaka nabago yung tanawin. Bago yung mga nakikita natin. Hindi puro city, hindi puro syudad. So paalam muna Abraham Lake and paalam muna sa inyo mga ka-Jedi, no? Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe to my channel, Jedi Cycle, signing out. Galing eh.